Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. Kanina ngay napag-usapan natin na pinakaba ng Portugal ng Germany. Nilamangan na tinikitan nga sila nito hanggang sa umpisa ng fourth quarter. Ganun pa man, pinakita nga ng Germany sa fourth quarter kung bakit sila ang reigning World Cup champions at favorite sa tournament na ito matapos ang tamaan ng injury si Bogdan Bogdanovic. Nag-init nga sila at kinandado nilang Portugal dahilan kung bakit na outscore nila ang kabilang team ng thirty-three to seven sa fourth quarter. At dahil sa panalo na ito ay may perfect six and zero record na nga sila sa twenty twenty-five Eurobasket with an average winning margin of thirty-two points per game. At higit sa lahat ay pasok na nga sila sa quarterfinals kung saan naghihintay na sila sa magwawagi sa tapatan ng Italy at ng Slovenia. Ang inaasahan na magwawagi dito ng karamihan ng mga fans ay ang Slovenia. At kung sakali nga na talagang makaabante ang Slovenia ay napakatinding hamon nito para kay Luka Doncic. Tiyak nga na heavy underdog sila patungo sa game na yan kung sakali at kakailanganin niya mahigit thirty points sa triple-double para lang mabigyan ng chance ang Slovenia. Subalit bilog nga ang bola at perfect example dyan ang game kanina lamang ng Serbia at ng Finland. Subalit bago nga natin isipin ang matchup ng Germany at ng Slovenia ay kailangan muna nilang malampasan ang malakas sa team ng Italy na some are even saying na dehado ang Slovenia sa kanilang matchup kontra sa mga Italiano na very good team basketball ang pinapakita so far sa Eurobasket na ito. Habang tumungo naman tayo sa Serbia, kanina nga ay talagang nagulat ang buong basketball world kung malaglag nga ang Serbia sa semi sa kahit na anong team bukod na lamang sa Germany ay magugulat pa din nga ang mga fans. Kaya naman talagang unexpected ang mapauwi sila sa round of sixteen mga kaibigan ng Finland. Hindi man lang sila umabot sa quarterfinals ng tournament na ito. At patungo sa tournament na ito ay sila nga ang gold medal favorite sa mata ng madaming fans, with or without Bogdan Bogdanovic. Subalit tila ba nagkaleche-leche nga ang kanilang performance simula nang mawala si Bogdanovic sa team. Muntik pa silang matalo ng Latvia, natalo sila ng Turkey at ngayon ay nilaglag sila ng Finland. Si Bogdanovic nga ang team captain ng kanilang team mga kaibigan at ramdam ang kanyang presence on and off the court. At yan nga ang nawala sa kanilang national team. Sa ngayon ay mananatiling walang medalya si Nikola Jokic sa Eurobasket at pati na din sa World Cup. At sobrang nakakapanghinayang ito para sa kanya at sa mga Serbian fans dahil nasa peak nga ng kanyang career si Jokic ngayon at hindi natin tiyak kung sa sunod ba na Eurobasket ay ganito pa din ang level of performance niya dahil tumatanda din nga siya mga kaibigan. Ang medalya nga sa Eurobasket ay isa sa mga kulang sa kanyang resume na napakatindi. Ganun pa man, ito nga talaga ang resulta ng mga knockout games, one-off shooting night at pagtatapos ng iyong tournament. Ibang usapan nga ito kung series, subalit dahil may knockout system tayo sa Eurobasket ay wala nang bawian mga kaibigan. Better luck next time nga sa mga fans ng Serbia na talaga namang dismayado. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?